So yan, magandang araw sa inyo lahat mga ka-travelers. Ano po, dito po tayo sa ating video na ito. Maiksi lang po ito. Sasagot lang po tayo ng mga concerns, lalo na po sa travels ng ilan natin po mga supporters at saka viewers. So si King Conejo po ay nag-comment na siya daw po ilang beses na nakatravel from Luzon, Mindanao na nakamotor po. So ngayon, siya po ay nakatuktok. Hindi niya alam kung saan pwedeng dumaan from Matnog to Fairview. So ka-travelers, hindi po problema ang daan from Matnog to Fairview. Mga probinsya naman po yung dadaanan, ano po. At pagdating naman sa mga bayan-bayan, pwede naman po tayong magtanong. Wala po dyan masyadong mga restriction na kagaya ng Manila sa mga daan na dyan, ano po, mula sa Matnog Sorsogon. Pag napadaan po kayo ng Naga, ang dadaanan nyo naman po, hindi na kayo dadaan sa mismong sentro ng Naga. Kakaliwa na po kayo sa may parang bypass, ano po, ang lusot yun, Robinson. Dire-diretso na po yun, Maharlika Highway. Puro po probinsya ang dadaanan natin dyan. Kung meron man mga bayan dyan na iilan na bawal ang three wheels sa gitna, yan ang po yung napapakiusapan. Pag napaliwanag po natin na tayo po hindi taga roon, hindi tayo namamasada, tayo ay nag-travel from Luzon to Mindanao or Mindanao to Luzon. Ituturo po nila sa atin kung saan yung mga pwede nating daanan pagdating sa kanilang mga bayan, at minsan pumapayag naman sila sa gitna. Mga ka-travelers, ang alam ko lang, based on my experience, pagdating po dito sa Quezon, dito po madaming bayan na bawal ang tricycle sa gitna, kagaya po dito sa bayan namin sa Tayabas. May mga main road po dito na yung Quezon Avenue po namin dito ay bawal po ang tricycle. So, kailangan dito ka sa gilid dumaan. Meron naman po doon na pwedeng daanan at mapagtatanungan. At sa bayan din po ng Pagbilao, bawal din po dyan yung tricycle sa daan. Pero palibasa yan po yung main road, kung tayo yung mga private, ayan po ay pwede namang mapakiusapan, lalo kung hindi naman alam ninyo yung mga dadaanan. Huwag po kayong matakot sa mga enforcer, paliwanag lang natin na tayo ay malayo ang pupuntahan at malayo ang pinanggalingan, di natin alam yung dadaanan natin para ituro po nila tayo sa mga dapat nating daanan sa bayan nila. So sa Sariaya po, mahigpit din po dyan sa mga tricycle. So ganun din lang po yan, lagi lang po tayong makiusap, lagi din lang po tayong magpaliwanag sa kanila at para maituro po sa atin yung tamang daan. No, basta dito lang sa probinsya, walang problema. So ang madali pong daan papunta ng Fairview, pagdating nyo po ng Lucena City, or pwede din po kayong pagdating ng Pagbilao ay kumanan, may nakalagay naman po doon yung Tayabas Road. Ano po? Papunta po ng Tayabas, galing Pagbilao, meron po dyan ng Tayabas Road na yan po hindi kalakihan, hindi po yan main road, pero sementado po lahat yan at magandang karsada. Ang lusot po niyan mismo sa bayan ng Tayabas. Pagdating po ninyo sa bayan ng Tayabas, dire-diretso po kayo ng Lucban.
Ayan. So, sa Lucban po, hindi nyo na kailangan pumasok sa bayan ng Lucban. Meron na rin pong bypass dyan. Ang lusot na po niyan ay papunta na po ng crossing ng Sampaloc, Quezon, and then papunta na po ng Luisiana. So ngayon, ang magiging rota nyo dyan mga ka-travelers, sa mga three wheels natin, tutumbukin nyo po yung Pagsanghan and then pupunta po kayo ng Famy, Laguna. At mag-aakyat po kayo ng mga kabundukan po, yung Bugarin, ano, papunta pong Rizal. Pagdating ng Rizal, tatakbuhin niyo po yung mahabang kapatagan doon. Pero mga labas po ng bayan yan, ano, labas ng Morong, labas ng Tanay, hindi po sa main ng Tanay at Morong yan. Ang madadaanan nyo din po dyan yung Teresa. Pagdating ng Teresa, yun yung pinakang madadaanan nyo po talaga. Akyat na po kayo ng Antipolo. Pagdating nyo po ng Antipolo, kayo po ay pagdating dun sa may matutumbok nyo po, may gasolinahan sa kanan, merong 7-Eleven sa kaliwa, tapos circle. Kakaliwa po kayo ng kaliwang kaliwa. Yung halos bumalik po kayong ganyan, pababa yung daan. Gaganon yun. Hanggang makarating po kayo doon sa may dulo noon, ang lalabasan nyo po doon yung Sumulong Highway, papunta po ng Marikina. Nandun po yung Robinson's Mall, kung hindi ako nagkakamali. Yung madadaanan nyo din po yung public market na bago ng Antipolo City. Tapos pagdating nyo po ng Marikina, tatawid po kayo nung daan na papuntang Marilaque at saka yung papunta na ng Manila. Yon, tatawid po kayo doon na hindi kayo dadaan doon sa gitna. Talagang pagbaba nyo Marikina, straight tawid. Pagkatapos po, na pagdating sa unahan, siguro mga 500 meters, hindi ko lang matandaan yung ano doon, yung road signs or marker natin doon. Pero pwede po kayo magtanong doon kung saan po yung pwedeng dumaan ang three wheels na ang lusot po ninyo ay papunta na ng San Mateo Rizal. Papasok kayo niyan ng pinakadulo doon, JP Rizal. Ano, yun yung lulusutan nyo doon sa kabila. Papunta na po yan ng San Mateo. Pagdating nyo po ng Puregold San Mateo, aakyat po kayo ng Commonwealth, no po, doon sa Sandigan. Tapos pagdating po doon sa taas, Sandiganbayan, kakanan po kayo, papunta po kayo ng Litex. O, pagdating ng Litex, ayan, papunta na po ng Fairview na yan. Actually, no, papunta na po kayo SM Fairview. Pero ang advice ko lang po, pag po kayo tatawid na ng mga Kamaynilaan, ay magbabiyahe po kayo ay gabi. Mga 11 hanggang madaling araw po. Ano, kasi kapag araw po talaga, madami pong magiging abala sa ating daan, lalo na at papasok po tayo ng Commonwealth papuntang Fairview. At dyan din po kami dumaan, papunta kami noon ng Tarlac, noong North Luzon po natin loop. Nag-Novaliches po kami at Valenzuela City. So pabalik po mga ka-travelers to, idugtong ko na lang din po dito, galing po ng Tarlac, Bulacan, tapos pasok po ng Valenzuela, dapat po gabi din kasi po yun pong MacArthur Highway, lalo na sa part ng Valenzuela, bawal po talaga tricycle dyan kasi yan po yung malaking highway. Pero madaling araw or mga galing po mga alas 11 ng gabi hanggang madaling araw po, nakakalusot po dyan yung mga 3 wheels ano. At meron po dyan na mga daan na i-search nyo na lang po kay Google Map yung inyong tutumbukin. I-search nyo na po yun, avoid tolls, avoid highways. Tapos i-search nyo po yung papunta po ng Marikina. Ituturo na po kayo niyan. No, sundan nyo na lang po yan. Dadaan po kayo dyan ng Mindanao Avenue, Congressional Avenue, at Katipunan, tapos yung Marikina, SM Marikina, tapos pabalik na po papunta na ng Antipolo yan. So yun po mga ka-traveler, sana po nakatulong po ito sa ating mga ka-three wheels na nag-aalala kung saan po pwedeng dumaan ang ating mga tuktok. Sa amin po experience, Luzon, Visayas at Mindanao, sa Mindanao wala masyadong restriction sa mga bayan-bayan, ano, hindi masyado pong restricted ang mga three wheels. At pagdating po ng Visayas, ganun din, hindi naman din po masyado. Pagdating lang dito po sa Luzon, bandang palapit na ng Manila, dyan lang po may mga area, Batangas, yan. Pagdating po Batangas City, dyan po sa mga sakop ng mga Batangas, may mga lugar po dyan na bawal ang tricycle. So tanong lang tayo sa mga enforcer kung saan po pwedeng lumusot ang three wheels kung sakaling hindi tayo padaanan sa gitna. So, shoutout po uli sa inyong lahat dyan mga ka-travelers.